Nagsagawa ng livelihood program ang Regional Police Community Affairs and Development Unit Cordillera sa mga residente ng Kapangan, Benguet. Yan ang balitang hatid ni Patrolwoman Melanie Amoyong.
Ang Regional Police Community Affairs and Development Unit Cordillera kasama ang mga katuwang na ahensya ay nag-organisa ng isang livelihood program sa Barangay Lumon, Paykek, Kapangan, Benguet. Ang mga tauhan ng RPCADU Cordillera na pinangunahan ni Police Colonel Luisito Meres, Chief RPCADU, ay nagsagawa ng livelihood program kasama ang mga tauhan ng RCAD, PROCAR, RMFB 15, 2nd PMFC, Kapangan MPS, NGOs at mga stakeholders. Ang PNP Ladies Member sa pangunguna ni Ma'am Maria Sofia Meres sa pakikipagtulungan at suporta ng stakeholder mula sa Ayala, Alabang, lungsod ng Muntinlupa ay pinakita ang proseso kung paano ihanda at gumawa ng strawberry jam at tsokolate gamit ang bagong teknolohiya para sa 20 kababaihan ng Kapangan, Benguet. Dagdag pa rito, matapos ang mga kasiyasiyang demonstrasyon ng paggawa ng strawberry jam at tsokolate, isang sesyon ng tanong at sagot ang idinaos na nagbigay daan sa interaktibong palitan ng impormasyon. Natapos ang araw sa isang tanghalian para sa lahat ng dumalo.
Ito sa pagluto ng chocolate at strawberry ay makakatulong sa livelihood ng ating pong mga kakailian, lalong-lalo na po yung mga kababaihan. Siyempre, support naman po ng mga kanilang mga mister. So again and again, this is a big help for us na ma-enhance pa ang mga kagalingan ng ating pong mga kababayan for the pagluto, pag-bake, and then tingnan naman natin na ngayon talagang in action po yung ating mga partners. So again and again, thank you so much for coming in our municipality of Kapangan, Benguet.
Sa temang panag-aywan iti kailian sa pamamagitan ng pagpapahusay ng kabuhayan ng kababaihan sa paggawa ng strawberry jam at tsokolate, kasabay ng pagsulong ng makabagong teknolohiya bilang pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan, layunin ng nasabing programa na hindi lamang mapalapit ang PNP at ang pamahalaan sa sektor ng kababaihan, kundi para bigyan sila ng kaalaman para sa pagpapahusay ng kanilang kabuhayan. Mula dito sa Kapangan, Benguet, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolwoman Melanie Amoyong, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Amoyong. Umarang.